Sana, sana.
Sana. Ay, ng intro eh, no? Intro.
Kurbada. Dito pa lang may menor na ako. Para ayos.
Full U-turn po tayo, no?
Tuloy na isip.
SUV. Doggy.
Ay, doggy mama oh.
Nak, ba't nandyan ka? Ay, hindi na eh.
Pilay na, nabangga na. Nabangga na siya mama. Itap mo para magbago yung ano niya, balance.
Baba na pala tayo.
Oo.
Baba na.
Ganda mama oh. Ah, ito yung sinasabi ko sa'yo, dito kayo bumili ng lote. Yuko mo konti mama. Kaya ba? Yuko konti. Yan, ganyan. Napakaganda naman.
Ay na, may radyo na.
Bayan na eh.
Kumagat na po. So, wala mga cellular dito tayo.
Batangas na mama, no?
Saan tayo, mama, dito?
Pag ganoon eh.
Ah.
Isa lang ata yan.
Hindi, parang private resort yung kanan. Dito lang tayo, kaliwa. Private resort nga yun. Subdivision ba? Ayan, oh. Private. Ayun, sa crossing, kakanan tayo sa crossing. Ganda, no?
Yung
Oh, kurbada. Kurbada ako, konti. Suwabe lang. Suwabe lang, takbo ni Boogie. Alright. Nakaabot kayo dati dito, may sabi niya, punta kayong Looc.
Loob nga ito eh.
Oo. Umabot kayo dito, di ba?
Loob nga ito.
Mm.
pana.
Ayan, yan ba yung Kaybiang Tunnel? Ay, yung Kaybiang na bundok kanina, hindi na natin, hindi.
Hindi, sa likod yun.
Sa likod.
Ganda, mama, no?
To the mountain.
Bureau of Open Space.
Black ko ba yan? Carabao.
Carabao. Yun ang national animal. Land animal in the Philippines. Water buffalo. Or carabao. Water buffalo nga.
Eh.
Papa, di ba water buffalo, Papa?
Sino?
Carabao po.
Ah, water buffalo.
Yung
Water, ang tawag mo nun dati, buffalo.
Mount Pico.
Mama, kakanan, no?
Yes.
Somewhere dito.
Sige lang, Papa.
big bro.
Malapit na eh. Sige lang.
Ayun yun, nilabasan ng motor.
Ay, yun siguro. Oh, yun nga. Pag may nakita kang 7-Eleven, Papa, pa-stop ako ah.
Try natin.
Pag may, ano.
Pupunta na si Manong.
Ay, sorry.
Mama naman, sabi mo lang kung ayaw.
Ayoko. O, stop na.
Nakakalabog ko eh. Ganda lang. Ay, mama.
May mga bahay, no?
Nakaya na.
Lawak pala nin, no? Ekta-ektarya.
May nakabukas bang bintana?
Yaman.
Ako, Papa.
Mga,
Papa,
The heck? Ulitin mo.
water buffalo tiger.
Milo. Mataas na naman.
Ang ganda ng kalsada dito, no?
Taas naman.
hindi pa nadadaanan ng mga ano eh.
Hindi pa, mga truck malalaki.
Marami.
Oo.
Ay, kasi nga ano na to, mama, looban na to eh, oh.
Marami.
Pagdating ng panahon pa, siguro mga 10 to 20 years.
Black ko nga. Black ko.
Ang dami ng tao rin.
Kita mo anong kalsada raw to?
Loo.
Hindi, anong pangalan? Ay, kakaliwa tayo dito, mama. Somewhere dito.
Hindi ko dala yung ano eh.
Saan ang... Ah, dito, dito, dito.
Salamin ko.
Akit tayo.
Diyan, kaliwa ka.
Oo, kaliwa tayo dito. Ayan, mama, MB Cove din, no? Oh, may mga ano rin yan.
Nakita ba? Nakita.
Ayan, ang dami. Mga resort din daw doon, oh.
Oo. Quiet Resort. Barracuda. Barracuda.
Umakyat na naman tayo, guys.
Sobrang bagal pa.
Okay lang. 3,000 lang naman ako. Wala kasing buwelo eh. And 3,500. 3,000 ulit. Diyan lang yan ma. Aahon lang yan dyan.
1.4 kilometer turn right. 1.3 kilometer turn right.
Ano yun? Tweet, tweet, tweet. Ibon?
Labas po eh. Mga birdie. Yung radyo, hirap na hirap.
Kakaroon signal eh, na. Di mo mapupuntahan to mama, no? Pag wala kang sakyan, no?
500 meters na lang.
200 meters.
Nandun na tayo.
May kakananan daw eh.
400 na lang.
In 300 meters, turn right.
210. Sige pa. Sige, konti pa, konti pa.
Turn right.
Saan dito?
Sige pa, konti pa. Up, slow down.
Dito? Ah, looban, mama.
Oh, to papa to. Yan.
Sige, diretso na. Pasa ko dito, no?
Sandy Lum.
Ayun oh, dikit-dikit oh.
Sandy Lum this way.
Yams, yams pa.